Yan, mega mega love shoutout po at yun, eto, masigla si Kuya Au. Nakaamoy po tayo ng alikabok, usok ng sasakyan sa labas. Mahaba-haba po yung naging biyahe natin kahapon at nagpunta po tayo sa Kabukiran. Hindi man tayo nakapag-vlog doon dahil dumayo po tayo mananghalian, magkape po doon. And then, ayun, lumabas po tayo ng bahay. Sa 3 taon po na pakikipag yung service nating biyahe sa biyahe pagmamahal, hindi man siya mamahaling motor, hindi man po siya tulad ng mga motor na may tatak. Eh, natagpos po nating hulugan sa loob po ng 3 years. Kaya ito, nabawasan ng konti yung ating problems. Ay, hindi naman pala problems. Yung ating, nabawasan po ng konti yung ating, ano ba yung tawag doon? <laughs> Iniisip monthly. At tapos napunta po tayo sa bukid. Ito, pakita ko po sa inyo yung nakapag-uwi po tayo ng saging. Ay, yung saging nga sa labas pa. Nakapag-uwi po tayo ng saging. Nakapag-uwi po ng sili, okra, kangkong, tsaka po i-try. Dati naman na akong kumakain ito. Dating kumakain na po ako ng ano po, ng ito, kawayan. Nakakuha tayo ng anim na piraso. Itatry ko po siyang, napapanood ko po ito, iniihaw lang. Tapos mag-steam tayo mamaya ng okra tsaka sili. Tapos kangkong, lagyan natin ng, yeah, lalagyan natin ng oyster sauce po mamaya dahil malalanta na. Tapos may talong, upo, kamote. Noong isang araw po yan, binili na sa palengke. Ayan, may merienda po tayong pakwan ngayon. Ito pa po yung mani natin. Ayan. So, ayan. Ayun, maraming maraming salamat po. Doon po pala sa pagmamahal po ni Ninang Rosevill ng Europa. Europa po kayo, no? Ayun, yung pagmamahal po ninyo, ibinili, ito po, inutusan ko yung aking kapatid na ibili po ng sabon, toothpaste, powder, Downy. At como po, sabi ko nga po, Ninang Rose, hindi ko man po magamit, sa lahat po ng nagsishare ng blessing, hindi ko man po ito ginagasta para sa sarili ko. Pero bibilhin po natin ito, makakatulong ito. I-share po natin sa aking mother. Kaya Ninang Rosevill, maraming maraming salamat. At ito nga po, marami tayong gulay ngayon. Wala man tayong meat na kakainin, pero mas gusto ko ito. Mas maraming gulay. At meron pang kawayan. <laughs> Nakikita ko ito, iniihaw lang, pero babalatan ko to tsaka ko lalagain. Araw-araw isa. Anim na piraso po siya. Tapos marami tayong Okra at sili. Galing po ito sa bukid, tanim ng pinsan ko. Tapos may yung kangkong, libre lang po na nakukuha sa sapa. Tapos ayun, kaya happy si Kuya Au sa pagkakalabas kahapon. Pero kung nag-iikot-ikot po kahapon habang bumibiyahe, na habang bukiran ang dinaanan namin, kasi sa Papaya pa siya, General Tinio sa Papaya, yung pangalan ng bayan na pinuntahan namin. Tapos nagpunta kami ng Jaen. Ano mang ano ko, komo sa sobrang init siguro, wala akong naispatang mga homeless na makikita sa daan. Iniisip ko po kung makakita tayo ng homeless sa daan or lolang naglalakad sa daan. Kahit papano bibigyan po natin ng pambiling halo-halo dahil sobrang init. Pero sa sobrang init halos wala ring tao sa daan. <laughs> Halos yung mga sasakyan lang talaga. Wala pong mga masyadong tambay sa sobrang init talaga dito po sa Pilipinas. Kaya sabi ko, eto nakalabas nga si Kuya Au. May dala-dala tayong pagmamahal na eka nga po yung pagmamahal ni Ninang Rosevill ng Europa. Hindi man ako nakakadalaw po sa kanyang bahay, sa kanyang live, pero hindi po siya nagdalawang isip na pa-GCashan po tayo. At sabi ko nga po, nakabili naman tayo ng gulay. May konting sukli pa. Isi-share po natin sana yun kahapon sa mga madadaanan natin. Yung sukli, pero wala po ako nakitang nasa labas. Siguro kung may nakita po tayo na talagang kahit malola, kahit hindi po PWD o kahit hindi homeless, yung tipong pasasayahin lang po sana kahit na mailibre natin ng halo-halo, pero hala, <laughs> hala po nakita. Tapos binaybay namin yung kabukiran, lalong konti ang bahay sa kabukiran. Tapos ang init din po kasi. Pero ganun pa man po, hindi pa rin ani ng Rosevill, hindi pa rin sumala. Kasi nung umuwi ng bahay, yung aking mother eh medyo tahimik. Ramdam ko naman po na ano rin, kasi po ang aking tatay ay karpintero, matandang karpintero na. Tapos yung isang kapatid ko na naghuhugas ng pinggan sa restaurant dyan sa Maynila. Ewan ko kung saan po yun. Eh, yun po, matamlay. <laughs> Kaya malamang sabi ko, kaya po sabi ko, meron ba kayong sabon dyan sa kusina ninyo?
Meron bang panlaba man lang o ano, wala daw po. Kaya, ayun, Ninang Rosevill, sabi ko nga po, hindi ba natin na-share to sa ibang tao? Pero nung pag-uwi ko po ng bahay, hindi naman po nanghihingi yung aking nanay, kundi naramdaman ko lang na halang-hala rin po sila. Kaya, yun po, Ninang Rosevill, ito. Okay naman si Kuya Au, ayan, mataba. Mataba po ngayon yung aking kusina. Oh. Diba? Ayan, may mga laman po yung ating ano, may tasty pa yata. <laughs> Tapos, ayan. Kaya po, yung sukli po sa kanila ko po i-share Ninang Rosevill. At maraming maraming salamat. Ayan po, shout out po sa ating mga mami, sa ating mga ate. At doon sa lahat po ng mga nagpagkwentuhang live po natin na kahit na pabara-bara ang banat ko po sa live, eh, maraming salamat po sa mga nagpapalipad, sa nagpapakulay, sa nagpapa-super chatter, super thanks. At tapos po, siyempre, salamat din po sa mga tumatambay, sa nakikipagbiruan kay Kuya Au, yung atin pong mga mami, ate, o mga kababayan na OFW na karamihan po ay mga gangti. Shout out po sa inyong lahat. Huwag niyo pong mamasamain po yung biro ni Kuya Au na kahit saang live ako magpunta, kamusta po ang buhay, gangti or tigang. Ano lang po yon, kathang isip lang ni Kuya Au. At pagdating po sa mga ganong-ganong usapin, eh wala po akong alam dyan. <laughs> Basta happy lang po tayo at ingat kayo po lahat palagi. At sana po eh walang anumang karamdaman po yung mga o anumang pagsubok na mabigat na pagsubok na dumaan po sa inyo. Ayun, shout out po dito sa may magjowa, ay magjowa, mag love team po at mag Mr. and Mrs. Anime Ate Bebang, shout out Kuya Allen. Napahanga po ako nitong si Kuya Allen at si Ate Bebang na hindi po hadlang ang estado sa buhay, hindi hadlang ang kung ang isa ay may kapansanan, isa ay normal. Hindi po. Basta ang importante po, puso sa puso, eh, magkakaroon po ng magandang, mahirap man na buhay pero masaya. Dahil po sa katulad po namin may kapansanan, ayan si Kuya Allen, kung mapapanood mo ito, shout out sa iyo. Tuloy mo lang yung alam mong mabuti at makakapagpasaya sa iyo. At kay Ate Bebang sa kanyang misis, kahit hindi ka po magkwento, alam ko naman po yung sasabihin ng ibang tao na hindi kayo kakilala. Sigurado pong maraming magsasabi na bakit papatulan mo yung PWD na yan, ano katanga.
Naranasan ko yan. Naranasan ko. Una, sa mga katulad po naming PWD, uunahin yung pangungutya ng kapwa bago yung kahanga-hanga na kabutihan ng aming ginagawa tulad po ng puso. Kaya po, shout out sa lahat po ng aking ate, mami, ninang, o daddy, ninong, kumin, o yan. Shout out kay Sir Larry. Ayan, pero pupunta po tayo. Special tayong sina-shout out. <laughs> Sir Manny, ayan, tiyaga-tiyaga po. Salamat sa mga palipad, Sir Manny. And tapos kila ate ano, nasa Japan at malungkot din ang buhay. Si Ate Mariko, ayan. Shout out po sa lahat. Hindi ko na po kayo isa-isahin. Ayan, Mami Oli, ingat sa bakasyon. Ayan, Ate Colleen, tuloy mo lang yung music music mo dyan. <laughs> Kila Ate Kati na yan. Sa lahat po ng OFW na nakakakilala kay Kuya Au at mga kaibigan ni Kuya Au. Maraming salamat po sa inyo. Ingat po kayo palagi at subukan kong lutuin ito. Sana mai-upload ko sa kahit short. Ito pwedeng i-stock kasi hindi naman masisira agad. Pero uunahin ko po itong fresh. Fresh, ay, fresh okra, fresh chili. Ayan. Fresh. Hugasan ko lang, pwede nang kainin to. Ay, kalamansi. Magpabili kong 2 piso, 5 pisong kalamansi sa tindahan. Alang kalamansi. Okay? Ano pa, maraming salamat po. Ayun, Ninang Rosevill, yung pagmamahal po ninyo. Nagpabili po ako sa kapatid ko ng powder, baretang sabon, toothpaste, tsaka Downy para makatulong sa kanila. Ala ko nakita kahapon sa daan na ililibre po sa natin ng halo-halo or anong palamig para po makapagpasaya tayo sa labas kahapon. Eh, sa sobrang init po, wala akong nakitang tambay sa labas. Malalaki, mababae sana kung talagang po pwedeng nating ma-vlog, pero wala po akong nakita. Kaya ayun, papaalam na po ako. Kaya Ninang Rosevill, isi-share ko po ito sa aking mother. Mapapakinabangan niya ng pamangkin ko, ng nanay, tatay, at hindi naman din po mauubos agad dahil hindi naman magagamitin sa isang labahan lang. Pabibili po natin ng kahit nakaripak po na toothpaste, sabon, at tapos Downy, shampoo nila. Marami pong salamat, Ninang Rosevill. Ayan, mega mega love shoutout. Ayan, Ninang Rosevill, ito po. Ito po yung blessing mo po na pinareceive kahapon, ay no isang araw o nung ibang araw. Ito po, na-receive ko po sa iyo, Ninang Rosevill, ng Europa. Ano po, sabi nyo, wag na po kayong i-shoutout, wag na pong pasalamatan. Eh, kahapon po nakalabas si Kuya Au.
Sa haba po, tatlong bayan yung dinaanan namin, inikutan na, nadaanan po, hindi po ako naghahunting ng matutulungan. Kung hindi ko si ang nasa isip ko, lumabas po ako kahapon, kung sino po yung mapapasaya natin nung araw na yun. Dahil sobrang init, naghahanap po ako ng mga nakatambay sa kalsada na po pwede natin ilibre ng pampalamig o pasayahin sila. Eh, nakauwi po si Kuya Au, wala po tayo nakitang tambay dahil sobrang init. Ngayon po, siguro kung din po ng kagustuhan ng biyahe po natin, hindi ko sinadya. Ito po, Ninang Rosevill, ito po, ipakikita ko po yung nabili. Marami po ito. May sabon, may kape, may et cetera, et cetera. Kita niyo po, may Downy. Ayan. Tapos, may konting ito. Tapos po, ito, may mantika din tayo. Dahil po may blessing naman po tayong na-receive, share ko po ito sa aking mother. Nahihiyang magpakita sa camera, pero bakit daw iba-vlog pa siya? Hindi po sila sanay ng makaka-receive sa akin ng ito pong Ninang Rosevill, sa inyo galing po. At i-share natin sa kanila. Basta po marami ito. Marami, marami. May mga Downy rin po, may sabon, may ang bigat, <laughs> hindi ko maangat. Basta po shampoo, kumpleto shampoo, tapos toothpaste. Ayan po. Kung makikita niyo po, madami po ito. Ayan, malaki po yung supot. Nabagsak po yung cellphone natin. Nabagsak. Aray. Nahiklat dito, na-stroke. Ay, na-stroke. Ayan, nabagsak po yung cellphone, kaya iaano ko na po, pangatlong beses na to. Ayan, pakita ko po sa inyo. Naalis po sa ano, ayan. Ayan po siya. Kaya, Ninang Rosevill, maraming maraming salamat po. Thank you, thank you po. At i-upload ko po ito. Thank you. At sa lahat ng mami, shout out po. Sa lahat ng mga ate po natin. Sa mga kababayan nating OFW, lagi kong sinasabi, ingat po tayo sa budol dahil may grupong nag-iikot po. Ang target lang po eh mambudol ng mga OFW. Eto, shout out po natin etong may team po na naiinggit sa akin. Ang dami ko daw pong kinakain, ang dami daw pong tumutulong sa akin. Sabi ko sa iyo, ito, naka-receive uli ako ng biyaya kahapon, biyaya, biyaya no isang araw. Pero hindi ko po ito sosolohin. Ayan po yung aking munting kusina. Kung sino man yung basher ni Kuya Au na naninira sa akin na pinipigilan.
Yung mga yumayakap po sa biyahe pagmamahal na nagpapasaya po sa akin, pinipigilan po nila at sinasabi eh ano daw po ako, akala ako daw po'y budol. Patotohanan nyo po yung paninira kay Kuya Au. Ayan, shout out sa iyo, Team Kabalikat. Shout out sa iyo. Ayan, kung sino man yung nakakakwentuhan mo na isa sa mga kaibigan ko, i-correct niyo yung kwento ninyo. I-correct po ninyo at andyan po yung ating mga mamis na naniniwala kay Kuya Au, yung mga ate po natin, mga ninong-ninang, na hindi naman po ako katulad na ikinukwento po ninyo. Panoorin niyo po yung ginagawa kong video or kung saan napupunta yung ating revenue. Panoorin niyo po para naman kahit paano hindi niyo po ako pag-isipan ng masama. Okay? Kaya ito, share po natin ito. Teka lang. Ayan, hindi ko na po iisa-isahin. Maraming shampoo, maraming sabon, maraming powder, maraming Downy, may toothpaste. Si-share po natin ito kay mother. Si-share natin ito kay nanay. Yung nanay ko naman ay matuwa. At sa 26, idamay po natin siyang ambunan din. Okay? Maraming salamat. Yan, Ninang Rosevill, salamat. Shout out po sa iyo at maraming salamat. At ramdam ko na hindi lang si Kuya Au ang niyakap mo, marami ka pong pinasasaya. Ingat palagi, ingat palagi. At ingat po sa mga taong mapagbalat kayo, lalo na po yung mga yung nambubudol po ng mga OFW na walang ipinakikita. Kung ano po ba yung ginawa nila sa channel nila, kung talaga bang pagtulong or pambubudol lamang. Ninang Rose, Ninang Rosevill, salamat po ng maraming marami. Hindi man po ako nakakatambay sa live nyo, pero hindi kayo nagdalawang isip na yakapin si Kuya Au. Marami pong salamat. Si-share po natin ito sa mother ko. Bye-bye!